So, ayan. Kung makikita niyo mga master, yung electric fan natin ay hindi gumalaw yung fan niya. Kahit na nakasaksak pa yung male plug niya sa ating outlet. Ayan, makita ninyo. So, itong electric fan natin ay sira na. So, first step natin ang gagawin sa pag-repair, hugutin ko muna yung male plug niya sa outlet. Una natin gagawin ay i-test muna natin yung male plug niya kung meron tayong makukuha na resistance dito. So, yung tester natin ay nakaset na sa times ten ohms sa resistance ng ating multi-tester. So, ayan. Makikita ninyo, wala siyang palo mga master. Hindi gumalaw yung needle pointer niya. Ano, wala. So, buksan natin yung electric fan natin. Dito tayo sa baba magte-test. Test muna natin yung wire niya, baka may putol. So, kinuha ko na yung screw niya para madali na. Tapos, test natin ang cord niya. Ang isang test probe ng ating tester ay ilagay natin dito. Tapos, hanapin natin yung karugtong niya. Pag gumalaw yung tester natin, ibig sabihin, yung wire na tinest natin ay walang putol. Wala. Wala yung tester natin. Walang palo. Dito naman. Wala. Oh, meron. Gumalaw siya. Lipat natin sa kabila. So, ayan. Wala siya mga master. Ang ibig sabihin, yung wire natin ay mayroong putol. So, bubuksan muna natin itong male plug niya. Baka dito yung putol ng wire natin.
May tendency kasi na maputol yung wire kapag hinuhugot natin itong cord niya. Dapat ang proper na paghugot ng ating male plug dun sa outlet ay dito natin hawakan. Huwag natin hawakan dito kasi yung wire natin, pag lagi natin hinuhugot dito yung cord niya, ay mapuputol yung connection niya sa loob ng male plug. Yan. Wala namang putol. Pero subukan muna natin ano, tanggalin yung wire niya. Ito, parang malambot dito. So, ayan. Kung makikita niyo mga master, yan o. Sa loob pala ng wire ay putol yung wiring natin, no? Putol pala sa loob. Hindi natin makikita sa labas na putol yung wire niya. Pero nung hinila ko, yung wire niya ay lumabas. Lumabas sa insulation niya. So, yung putol niya pala ay dito sa loob. Lagi nating tandaan sa troubleshooting, dapat step by step yan mga master. Huwag muna tayo mag-stick sa sinasabi ng iba na content creator na kapag hindi na umiikot yung ilisi ng ating electric fan ay thermal fuse kagad yung sira niya. So ito yung proof na hindi lahat ng electric fan na hindi na umiikot ay thermal fuse kagad yung sira niya. So dapat magsimula tayo sa cord niya at sa male plug pag troubleshoot. Itong isang wire niya ay wala namang putol yung puti kasi matigas pa hilahin.
So ito lang gagawin nyo mga master. Yung wire natin ay iikot natin dito sa screw. Ito. Ayan. Pagkatapos, higpitan natin yung screw. Ito na. So, balik dito sa male plug natin. Tapos dito naman sa kabila. Ayan na. Ito pala yung protection niya para sa hila-hila natin sa wire. Para hindi sumama yung wire natin. Natapos natin ibalik yung screw ng ating male plug. I-test na natin yung male plug natin kung meron na tayong makukuha na resistance dito sa ating electric fan.
So, hulog na. Ayan. Pindutin lang natin yung switch niya. So, ayan, meron ng resistance. Speed one yan. two, three. Off. So, meron na. Yung sunod natin gagawin, isaksak natin sa outlet yung electric fan natin. Saksak natin. Tapos, ah, mandar na yung electric fan natin mga master. Speed two. Ayan. Malakas yung hangin. Malakas yung tubig. So, yan lang pala yung sira niya mga master. So, kung hindi tayo marunong mag-troubleshooting, so malamang nahirapan tayo. Dahil kung nag-upload tayo na thermal fuse yung sira niya, ay bubuksan pa natin itong likod niya. So, matagal na tayo bago natin maayos. So, for now, yan lang mga master. At maraming salamat sa panonood ninyo. God bless and more power sa inyong lahat.